Oy! M G A Kamarits.
May mainit na balita na naman tayo ngayon. Tungkol ito kay Kyline Alcantara at sa alegasyon ni Jackie Foster. Ano kaya ang nangyari? Kumalat kasi ang mga chismis tungkol sa kanila. Sinasabi na may hindi pagkakaunawaan daw sa pagitan nila. Totoo kaya ito o gawa-gawa lang? Pero teka muna, bago tayo mag-react, alamin muna natin kung ano ba talaga ang buong kwento. Huwag tayong magpadala sa mga fake news. Sabi ni Jackie Foster, may mga bagay daw na hindi niya nagustuhan.
Pero ano na ba ang M G A ito?
At paano kaya ito sinagot ni Kyline? Ayon sa ating mga sources, matagal na raw itong issue. Pero ngayon lang ito lumabas sa publiko.
Bakit kaya?
Sa isang exclusive interview, tinanong si Kyline tungkol dito. At ang kanyang sagot,
Abangan natin.
hindi nag-atubili si Kyline na magsalita. Sinagot niya ang mga alegasyon ni Jackie ng buong tapang at linaw. Ipinahayag niya ang kanyang panig at nagbigay ng kanyang paliwanag. Sinabi rin niya na handa siyang makipag-usap kay Jackie. Ayon kay Kyline, importante ang pag-uusap para malinawan ang lahat. Ayaw niya raw na magkaroon ng anumang misunderstanding. Ngunit, ano naman kaya ang reaksyon ni Jackie sa sagot ni Kyline? Handa rin kaya siyang makipag-usap? Ito ang tanong na gumugulo sa isipan ng marami. Sana ay magkaroon sila ng pagkakataong magkausap ng masinsinan. Sa social media, nagkaroon ng iba't ibang reaksyon. May mga sumusuporta kay Kyline, mayroon din naman kay Jackie. Pero ang pinakaimportante, huwag tayong maghusga agad. Alamin natin ang buong kwento bago tayo magbigay ng opinyon. Sana ay maayos ang lahat sa pagitan ni Kyline at Jackie. Pareho silang mahuhusay na artista at karapat-dapat sa ating suporta. Tandaan natin na lahat tayo ay may karapatang magsalita at ipahayag ang ating sarili. Pero gawin natin ito ng may respeto at pag-unawa. Kaya mga kamarits, maging responsible tayo sa ating mga komento at reaksyon. Huwag tayong magpakalat ng mga fake news. Sana ay magsilbi itong aral sa ating lahat, na ang komunikasyon at pag-uusap ay mahalaga para malutas ang anumang problema. At sa huli, ang pagpapatawad ay isang mahalagang bagay. Sana ay magkaroon sila ng lakas ng loob na magpatawad sa isa't isa. Yan ang mainit na balita ngayon. Abangan ang susunod nating kaganapan.
Stay tuned, M G A Kamarits.
Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-share ng video na ito para mas marami pa ang makaalam ng balita. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na kwentuhan. Ingat kayong lahat. At tandaan, ang katotohanan ang dapat nating hanapin. Hindi ang drama o ang chismis. Kaya maging critical tayo sa mga impormasyong ating natatanggap. Huwag tayong magpadala sa emosyon. Muli, salamat sa inyong suporta. Patuloy nating suportahan ang ating mga artista at ang industriya ng entertainment. Hanggang sa muli, mga kamarits. Paalam at mag-ingat kayo palagi.